Itaas ang kanang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.
Halina lahat at maghugas ng kamay. Ito ay proteksyong mabisang tunay. Ang wastong paghugas ng mga kamay, gawin natin ng sabay-sabay. Tayo na! Basain, sabunan at pabulain. Ang mga palad kaliwa at kana'y kuskusin. Kuskus sa ibaba, kuskus sa itaas. Pagitan ng daliri ay huwag palampasin. Dahan-dahan, paikot-ikutin. Mga daliri ay isa-isahin. Kuskus sa kanan, kuskus sa kaliwa, bago natin tuluyang banlawan. Sa wastong paghugas ng mga kamay, mikrobyo at sakit maiiwasan. Ang wastong paghugas ng mga kamay, gawin lagi at isabuhay. Healthy ka!